Magandang hapon po sa ating mga kabarangay dito sa bayan ng Guimba, Barangay Santa Veronica. At magandang hapon kay Ka David saka kay Ka Diego na pinuunlakan ako at para makapanayam nila sa hapong to. Ako po ay nanalo pong muli bilang barangay captain ng Barangay Santa Veronica dito po sa Guimba, na ako po ay lubos na nagpapasalamat sa aking mga kabarangay na binigyan muli ako ng pagkakataon para paglingkuran sila, para makapaglingkod sa barangay ng Santa Veronica. At gaya ng mga naipangako ko na tuloy-tuloy ang programa ko, tuloy-tuloy ang nasimulan ko at itutuloy ko pa rin lahat ng maipangako natin. Muli, ang mga priority po natin sa ating pagkapanalo ay ang pagpapagawa at pagpapatuloy-tuloy ng ating mga pathways na kung saan mayroon pa tayong mga lugar na hindi pa nasisemento o nalalagay ng mga pathways na kung saan para hindi na po itong ating mga kabarangay o ating mga estudyante na kung pumapasok sila hindi na sila mapuputikan sa panahon ng tag-ulan. Tutuloy-tuloy po natin yon. Saka tuloy-tuloy pa rin po natin yung ating pagpapailaw sa lugar na kung saan hindi na po pa natin napapailawan. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga street light. Magdadagdag pa po tayo para po tuloy-tuloy ang liwanag. Para po tuloy-tuloy ang kahit saan po tayo pumunta, eh, hindi po tayo matatapat. Hindi na tayo kailangan gumamit ng flashlight o anumang ilaw para po tayo dumaan. Ayun po, at saka tuloy yung po isa po na naibitiwan ko dito, na ipangako ko muli, yung ating kanal na kung saan may mga lugar po tayo rito na porsyon ng Santa Veronica na talagang medyo po yung mga kanal po natin eh medyo barado na po. So tuloy-tuloy po natin na gagawin yan. Hindi po natin maipapangako lahat pero umpisan po natin sa umpisa. Kasi po sadyang madugo po ang pagpapakanal. So siguro po maumpisa natin isa, susunod isa, para po maging maliwalas ang daloy ng ating mga kanal sa panahon ng tag-ulan. Ayun po, muli po, maraming maraming salamat po. At binigyan niyo po ako ng pagkakataon ka Diego, ka David, na makapanayam ulit, makapagpasalamat sa aking kabarangay dito sa barangay ng Santa Veronica, bayan po ng Guimba. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa tiwala na ibinigay niyo sa akin at ay, pangako po, hindi po kayo mabibigo at tutuparin natin lahat po ng ating mga binitiwan na salita noong panahon ng kampanyahan. Ayan po, maraming salamat po at magandang hapon po muli.